Nagulat ang buong DonBelle fandom nang kumalat ang balita. Belle Mariano ay bumalik na ng Pilipinas habang naiwan si Donny Pangilinan sa Spain para dumalo sa engagement party ng kanyang matalik na kaibigan. Ano nga ba ang tunay na dahilan ng kanilang hiwalay na biyahe? Fans, ready na ba kayo sa bagong kilig at intriga na ito? Maraming fans ang napa, o eh gosh, nang makita ang latest updates sa social media tungkol sa paborito nating DonBelle. Matapos ang ilang linggong bakasyon at work commitment sa Europe, Belle Mariano ay tuloy na tuloy na bumalik sa Pilipinas. Nakita siya sa airport na fresh na fresh at nakasmile pa habang binabati ang mga fans na nag-aabang. Maraming nakapansin na parang glowing si Belle, na tila sobrang saya at excited na muling makasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan dito sa Pinas. Samantala, trending naman si Donny Pangilinan dahil hindi pa siya bumabalik. Naiwan siya sa Spain para dumalo sa engagement party ng isa sa kanyang matalik na kaibigan. Ibinahagi ng ilang bisita ang mga kuha ng event kung saan makikita si Donny looking dashing at classy, suot ang eleganteng suit. Kahit wala si Belle, halatang good mood si Donny at nakikitawa sa mga kaibigan sa party. Nagtrending agad sa Twitter ang hashtag #DonBelle at #DonnyInSpain dahil curious ang mga fans kung bakit hindi sabay umuwi ang dalawa. May ilan na nag-speculate na baka may bagong proyekto si Belle sa Pilipinas, kaya kailangan niyang mauna, habang si Donny naman ay hindi makatanggi sa espesyal na okasyon ng kaibigan. May fans na kinilig pa nga at sinabing sweet daw ito dahil kahit busy si Donny, hindi niya nakakalimutan suportahan ang mga taong malapit sa kanya. Isa pa sa ikinatuwa ng DonBelle fandom ay ang mga behind-the-scenes photos na ibinahagi ni Belle bago siya umalis. Makikita na nagbonding pa silang dalawa sa Spain bago bumalik si Belle. Nakunan pa sila ng video na nagtatawanan habang naglalakad sa isang sikat na plaza at syempre, agad itong pinusuan ng libo-libong supporters online. Ayon sa mga malapit sa kanila, hindi ito dahilan para mabahala ang fans. Sobrang supportive daw ang dalawa sa schedule ng isa't isa at marunong silang magbigay ng space kapag kailangan. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit marami ang humahanga sa kanila, matured at professional sila sa pag-handle ng kanilang career at personal na buhay. Fans are now counting the days hanggang makabalik si Donny sa Pilipinas at muli silang makita na magkasama sa upcoming projects, events, at guestings. For sure, mas lalo na namang kakiligin ang lahat kapag nag-post ulit sila ng bagong selfie o video together. Kung kinilig ka sa balitang ito, huwag kalimutan i-like at i-share ang video na ito. E-comment din sa baba kung anong masasabi mo sa separate trip ni Donny at Belle. Nakakamiss ba sila kapag hindi magkasama? Para lagi kang updated sa mga latest ganaps ng DonBelle, make sure to subscribe sa Pinoy Hugot TV at i-click ang notification bell.